So ayan guys, pupunta tayo ngayon sa Puerto Galera, no? At bagong lahat, dadaanan ko muna ang aking mga kasama sa biyahe. Kasi ang tagal nila, kala ko dadaanan na nila ako eh.
Ano na, putik na yan.
Ako palang dadaan sa kanila. <laughs> So ayan nga pala guys, tatlo lang kami ngayon.
Ano? Ha? Ay.
So ayun mga kalayas, no? Tuloy na tuloy na tong gala na ito. At kita nyo naman, napakaganda ng panahon para mag-rides. At makatapos ang aming pabanking-banking sa San Teodoro at Poblacion, kita nyo naman tong angkaso, mas bumabanking pa kaysa sa driver.
Ito, Sir Lynn.
<laughs> Ang galing mo par. Talaga naman. At nandito na tayo ngayon sa Puerto Galera. At syempre, niyaya ko muna sila magpa-picture-picture dahil minsan lang kami mapunta dito. Ayan, picture lang. At sinubukan ko na rin no mag-take a risk, no, para makapag-picture lang ng medyo maganda-ganda. So, diyan tayo pupunta sa gitna ng kalsada.
Arns, ready na.
Pasensya na agad sa mga maaabala namin.
Arns, dali.
So yan, medyo mabagal pa yung photographer ko. Grabe naman yan. Parang kailangan yata ng bayad.
Yawa dali mo. <laughs> Mamaya ulit, mamaya.
So yun nga, may dumaan <laughs> guys. Kaya umulit ako ng padalawa at ito nga, may dadaan na naman. So napakabagal talaga nitong photographer ko.
Dali.
Kailangan yata talaga nito ng bayad, no? So ayan nga, pumitik na siya ng pumitik. Bahala na, no? At nagmamadali na nga ako dahil binubusinahan na nga kami, no? At tingnan nyo naman yung naging picture sa akin. Di ba ang ganda? Salamat na lang sa lahat, tol. So bilang ganti, pipicturean ko siya ng maganda, no?
Pabilisan lang. 1, 2, 3.
Kahit hindi naging magandang picture niya sa akin. Tingnan mo naman, pumipesto rin ako sa gitna.
Pa.
Pero syempre, siya unang masasagasaan. <laughs> Yan, sige, pitik lang. Grabe, tara na, takbo na.
Bahala na.
Baka mamaya eh masagasaan ka pa. So nagpatuloy na kami sa biyahe guys. At ito nga pala ang sumalubong sa amin dito sa Puerto Galera. Itong checkpoint muna, no? Actually, hiningan lang naman kami ng ID kung taga saan kami. Pero di ko alam kung pag hindi ka taga Mindoro, anong gagawin nila.
<laughs> Morning po. Kita nyo naman, oh.
So dumiretso pa kami guys. At ito na nga, bumungad na sa amin itong napakagandang Tamaraw Falls to.
Grabe, oh.
Wow! At napakadami din tao guys.
See?
Syempre, hindi rin kami makakapagpa-picture nito mga kalayas.
Ano, bihira tayo makakuha ng picture ngayon dito nakasama yung motor.
Kaya dumiretso muna kami. Mamaya na lang yan, dadaanan na lang namin yan. Kasi pag dire-diretso namin guys, kita nyo naman, oh, may napansin kaming napakagandang tanawin dito.
Gar!
Sa ilalim nito, liguan pala at may rebulto ng ating Mama Mary, no?
Tumatagat! Doon sa unahan, pag-park.
So nag-decide kami na do drone shot ko muna.
Drone shot ko lang.
Kaya magpa-park muna kami at titingnan ko muna to.
Oo. Ha? Doon sa unahan.
Kukunan ko ng aerial. So ayan, grabe, may kakilala daw tong kasama ko. Kahit saan kami mapunta, may kakilala siyang laging sinasabi eh. <laughs> So ayan, ito na ang drone shot. Kitang-kita nyo naman guys, napakaganda pa lang. Hindi pa nga kami nakakarating sa mismong White Beach, no? Pero dito, White Beach na talaga, oh. Saktong-sakto dito mga kalayas kung ayaw nyo na masyadong crowded, no? Dito kayo pumunta. Madadaanan nyo muna ang Tamaraw Falls at bago ito. Siyempre, nasa tabing highway lang din ito. Ayan. Napakaganda ng tanawin, no? Kita nyo naman guys.
Napakalinis at napakaputi ng mga buhangin din dito. Maganda rin ang picture-picture. At tumuloy na nga kami, dumiretso na kami, no, pagkatapos kumuha ng aerial shot. Kaya dito na kami napunta sa may Sabang, no. Hindi namin kasi agad natunton yung White Beach, kaya nag-decide kami na dito muna kami sa Sabang at kumain na rin ng tanghalian. Kung makikita nyo dito sa dinadaanan namin, no, puro nightlife ang ano dito. Sarado pa yung karamihan at tindahan guys at mga bar. Yan.
Apo.
So sabi nga ni ate dito sa Tourist Information Counter, bawal na dito ang motor.
Hanggang doon lang. Sige po. Salamat. Bago lang.
Hindi na naman namin alam, pero sinabihan na kami na magpark na lang doon sa may palengke.
Tara.
So umikot kami ulit pabalik para makapag-park. So ayan, nakahanap kami ng mapaparkingan. Kaya nung nagpark na kami, at yan, naglakad-lakad na lang kami sa Sabang, no? Tuwan-tuwa. So ayun nga pala guys, itong Sabang pala ay diving spot itong napestuhan namin dito. Kaya nagpicture-picture na lang kami at kumuha na rin ako ng aerial shot. Yan. So ayan, napakaganda at napakalinis ng tubig dito guys. At yan yun, kitang-kita nyo naman yung mga bangka na nakapark na yan. Yan yung maghahatid sa inyo papunta sa Bikini Bar. Yung Bikini Bar na yan guys, yan malaking bangka na yan na maraming flag. Siguro napakaganda dyan paggabi. So ayan mga kalayas, pagkatapos kong makakuha ng drone shot sa Sabang Beach, ay bumalik kami para puntahan naman ang White Beach Resort. Magkaiba nga pala ang daan nito guys, buti nagtanong-tanong kami. So medyo malayo rin ito sa mismong bayan ng Puerto Galera. So yun mga kalayas, no, tanghali na rin namin napuntahan itong White Beach kasi nga hindi namin alam yung pinakadaan nito.
Okay, laban na.
At medyo excited na tong kasama ko kasi gusto niya talaga magpa-picture doon sa I Love Puerto Galera na buhangin. So yun guys, meron din dito mga nakalatag ng mga nakatent, no, dito sa may buhanginan. At konting lakad lang, malapit na tayo dito sa pinagpipicturan na buhangin ng I Love Puerto Galera.
<laughs> Isa putik.
At ayan na nga guys, natungtong na namin tong buhangin na to at nagpa-picture na itong kasama kong excited.
One.
Siyempre siya ang unang nagpa-picture. At siyempre kailangan mo rin dito magbayad ng 20 pesos. At kumuha na rin ako ng aerial shot. Siyempre para hindi natin malimutan ang pinakamagandang memories. Yan, talagang White Beach na White Beach itong Puerto Galera guys. Kaya medyo alanganin na rin kami sa oras kaya hindi na rin kami naligo. Ang pinili na lang ng aking kasama ay naglakad-lakad na lang. Tingnan mo. Grabe, lakad matatag. Napakaangas. Siyempre, kinuhanan ko siya ng aerial shot. Kita niyo naman. Wow! Dito nga pala sa White Beach guys, ay may mga jet ski na dito na pwede nyong arkilahin.
At kung sawa na kayo sa jet ski, subukan nyo naman magpahila sa jet ski. Sakay-sakay dito sa malaking bilog na ito. Yan, hilahin kayo ng jet ski guys. Tapos paikot-ikot kayo dyan hanggang sa mahilo kayo at sumuka. <laughs> At kung napanood mo tong video ko, ito na ang signs para mag Puerto Galera ka na. Ano pang hinihintay mo? Yayain mo na ang pamilya at barkada mo para mag White Beach na kayo. Let's go! At syempre, huwag niyong kakalimutang mag-like, share at subscribe ng aking YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye!